Bawat umaga, si Blinsay ay maagang gumigising upang maghanda ng masarap na almusal para sa kanyang fiancé na si Orlando. Si Orlando ay isang kilalang CEO ng isang malaking kumpanya. Ngunit kahit araw-araw niyang pinagsisilbihan ang binata, tila ba hindi ito interesado sa kanyang mga ginagawa. Si Blinsay ay anak lamang ng mahirap na naging fiancé ng isang sikat na businessman na si Orlando. Kasalungat sa kabutihan at palangiti ng dalaga ay si Orlando ay suplado at walang pakialam sa dalaga. Hindi niya talaga mahal ang dalagang si Blinsay at napilitan lamang itong maging sila ng dalaga dahil ito ang gusto ng mami niya matapos makitaan ng kabutihan ng dalagang si Blinsay. Good morning! Nagluto ako ng breakfast natin. Masiglang bati ni Blinsay kay Orlando nang makitang lumabas na ito sa kwarto. Ngunit wala itong kaimo-emosyon na reaksyon. I told you, you don't have to cook for me. Hindi ako kakain dito. Malamig na sagot ni Orlando. Pero marami itong niluto ko eh. Hindi ko ito mauubos ng mag-isa lang. Nahihiyang sabi naman ni Blinsay. Ngunit tila ba wala itong epekto sa binata at tinignan lamang siya ng masama. Eh di tapon mo. Hindi naman kita inuutusang paglutuan ako eh. Malditong sabi ni Orlando bago ito tuluyang umalis ng bahay. Ang masamang ugali ni Orlando ay unti-unting sumisira sa puso ni Blinsay. Ngunit dahil sa pagpilit ng kanyang ina, ay napipilitan siyang manatili sa relasyon. Masakit man pero naiintindihan na lamang ni Blinsay kung bakit ganoon ang pakikitungo ng binata sa kanya. Iniwan na lamang siya ni Orlando ng walang anuman. Nag-iwan ng malamig na hangin ng hindi pag-unawa. Nanatili si Blinsay sa kanyang kinatatayuan. Iniisip kung magiging masaya pa ba ang pagsasamahan nilang dalawa, lalo na at malapit na rin silang ikasal. Ngunit sa kabila ng lahat, patuloy pa rin si Blinsay sa pagmamahal at pag-aalaga kay Orlando. Linggo-linggo ay nagluluto siya ng masasarap na hapunan at iniiwan na lamang niya ito sa mesa. Ngunit hindi pa rin ito kinakain ng binata. Dahil hindi kinakain at marami rin ang pagkain niluto ni Blinsay, ay napagpasyahan na lamang niya na ilagay ang mga natirang pagkain sa pack lunch at ipamigay sa mga batang street children. Matapos niyang maghanda ng pack lunch, ay lumabas na siya sa bahay na may ngiti sa labi. Nagtungo na siya sa lugar kung saan ay alam niyang maraming nagugutom at doon niya napag-isipang ipamigay. Bawat batang binibigyan niya ay napapangiti sa kanyang kabutihan.
Hindi na lamang natiis ni Blinsay na mapangiti rin nang makitang natutuwa ang mga ito sa kanya. Kahit hindi kinaya ni Orlando ang pinaghirapan niyang niluto, ay naging masaya naman siya sa naging resulta matapos niya itong ibigay sa mga street children. Kain lang kayo ng kain ha, huwag kayong mag-aalala, bibigyan ko pa kayo ng ganyan bukas, sabi ni Blinsay sa mga batang masigla. Ang bait niyo naman po ate, para po kayong isang anghel, sabi ng isang batang lalaki. Gusto ko po paglaki ko ay maging katulad po ako sa inyo, na maganda na tapos ay mabait pa, dagdag ng isang batang babae. Kaya't napangiti na lamang si Blinsay. Mukhang may bago kayong kaibigan mga bata. Halos mapatalon sa gulat si Blinsay nang marinig ang boses ng kung sino. Agad niya itong nilingon at nakita niya ang isang hindi pamilyar na binata na may dala-dala ring mga pack lunch at nakangiti. Kuya Paolo! Masayang sigaw ng mga bata at nag-uunahang tumakbo upang yumakap sa binata. Natawa ang binata at niyakap rin pabalik ang mga bata. May dala sana akong mga pagkain, pero mukhang busog na ata kayo, sabi ng binatang si Paolo na nakatingin na ngayon kay Blinsay. Nakaramdam naman ng hiya ang dalaga at nagsimula ng tumayo. Ang bait niya po, Kuya Paolo. Kagaya niyo rin po siya. Para po kayong mga anghel, ngiting sabi ng mga bata, kaya't ngumiti ang binata sa dalaga. Sige, alis na ako. Nagpunta lang naman ako dito para magbigay ng kaunting tulong sa mga batang yan, nahihiyang sabi ni Blinsay sa binata. Maraming salamat, miss ha. Sana hindi ka magsasawang tumulong sa mga mabubuting mga bata na ito, ngiting sabi ng binatang si Paolo. Kaya't napangiti na lamang si Blinsay at nagpaalam na. At dahil sa wala namang magawa sa bahay, lalo na at nasa trabaho pa si Orlando, ay napag-isipan na lamang ni Blinsay na maglakad-lakad sa mall at nilibang ang kanyang sarili. Bumili siya ng gamit para sa bahay, lalo na't alam niyang malapit na silang maging legal ni Orlando at maging mag-asawa. Bumili siya ng kortina at ilan pang mga decoration sa bahay. Kahit papaano ay naging masaya naman si Blinsay sa paglalakad. Nang makauwi na si Blinsay, napansin niyang wala pa si Orlando. Naupo siya sa sofa at nagsimulang mag-isip. Palagi na lamang siyang ini-ignore ng kanyang fiancé at mas lalo itong lumalala araw-araw. Pero sa kabila ng lahat, mas pinili ni Blinsay na isang tabi na lamang muna ang lungkot at mag-focus na lamang sa mga bagay na nagpapasaya sa kanya.
Isang araw, habang nasa kusina si Blinsey, ay biglang dumating si Orlando ng masungit. Bakit mo ba laging inaayos ang bahay na ito, ha? Hindi mo ba alam kung gaano kahalaga ang oras ko? Galit na tanong nito. Hindi ko alam. Gusto ko lang naman na maging maayos ang bahay natin. Sagot ni Blinsey na nagtatago sa likod ng kanyang ngiti. Maayos na bahay? Hindi ko kailangan ng maayos na bahay. Ang kailangan ko ay tahimik na bahay. Huwag mo na nga lang akong guguluhin. Sigaw ni Orlando bago tuluyang umalis at naiwan si Blinsey na nasaktan. Habang nagluluto si Blinsey, ay napagpasya niyang huwag na lamang pahabain pa ang sakit na nararamdaman. Sa halip, naisip niyang gamitin ang kanyang mga niluluto para sa kapakanan ng iba. Tuwing umaga, inihahanda niya ang masasarap na pagkain at ipinapamigay ito sa mga batang nagugutom sa kalsada. Naging kagawian niya na ito simula pa nang magsimula siya nito. Paminsan-minsan na rin silang nakikita ng binatang si Paolo dahil palagi silang nagkakatagpo para mamigay ng mga tulong sa bata. Habang masayang kumakain ng mga bata, ay may mga ngiti sa labi na hindi mawala-wala sa mukha ng binata at dalaga. Alam mo, Blinsey, maganda ang ginagawa mo dito. Hindi mo lang alam kung gaano kalaking epekto ang ginagawa mo sa buhay ng mga batang yan, sabi ni Paolo. Hindi lang naman ang mga bata ang natutulungan dahil sa totoo lang, natutulungan rin nila ako upang maging masaya. Ang sarap pala sa pakiramdam na may natutuwa sa pinaghirapan ko. Imbis na mapagod, ay napapalitan ito ng tuwa, lalo na at alam kong may natutuwa rin sa mga simpleng ginagawa ko. Ngiting sabi ni Blinsey. Halos inubos na ni Blinsey ang oras niya sa pakikisama sa mga bata dahil dito rin naman siya natutuwa. Madilim na nang mapag-isipan ni Blinsey na umuwi sa kanilang bahay. Inihatid siya ng binatang si Paolo sa bahay sapagkat ilang minuto lamang ang biyahe hanggang sa makarating na sila. Unang lumabas sa kotse ay walang iba kung hindi si Paolo upang pagbuksan ng dalaga. Napangiti naman si Blinsey sa kabutihang inasta ng binata sa kanya. Ngayon lamang siya nakaranas ng ganito dahil binabaliwala lamang siya ng kanyang nobyo na si Orlando. Maraming salamat sa araw na ito, Paolo ha. Ngiting sabi ni Blinsey nang makalabas na sa kotse. Walang anuman yon, Blinsey. Masaya akong nakikita ka ng masaya. Wika ng binata kaya nahihiyang tumango ang dalaga. Love, saan kayo galing? Halos mabali ang leeg ni Blinsey nang marinig ang seryosong boses ni Orlando. Love? Tinawag niya akong love? Natanong na lamang ni Blinsey sa kanyang sarili at napuno ng pagtataka. Maya-maya pa ay biglang yumakap si Orlando sa bewang niya at saka ito ngumiti. Napakurap na lamang sa gulat si Blinsey at hindi siya makapaniwala na nangyayari ang lahat ng ito.
Pumasok na tayo sa loob, love. Matulog na tayo at sabay na tayong magpahinga, sabi ni Orlando at marahan na siyang hinila papasok. Hindi na rin nakapagsalita ang binatang si Paolo at kumaway na lamang sa kanya bilang paalam. Nang makapasok sa loob, ay agad na lumayo sa kanya si Orlando na pinagtaka naman ni Blinsay. Ano ba sa tingin mo ang ginagawa mo ha? Sumama ka sa isang lalaki sa isang madilim na gabi? Paano na lang pag nakita ka ni Mami? Eh di malilintikan na naman ako nun at sasabihin hindi kita inaalagaan ng maayos. Galit na sabi ni Orlando. Kaya't natahimik na lamang si Blinsay at saka ito yumuko. Kaibigan ko lang naman yon. At saka diba, wala ka namang pakialam kung gabi na ako makauwi. Gusto mo nga no na hindi na ako umuwi, hindi ba? Dahil ayaw mong makita ang pagmumukha ko. Nakayukong sabi ni Blinsay at parang maiiyak na. That was before, Blinsay. Iba na ngayon. Kaya't please, huwag kang gumawa ng katangahan at ikakadamay ko. Malakas na sigaw ni Orlando. Kaya't nagulat ang dalaga at natakot. Hindi na napigilan pa ni Blinsay ang humagulgol sa pag-iyak. Sorry kung ganito lang ako ha. Sorry kung tanga ako at walang masyadong alam. Akala mo ba nagugustuhan ko ang buhay na ito? Masakit at mahirap rin para sa akin ang sumama sa isang lalaking hindi ko naman mahal. Ginawa ko lang naman ito dahil ito ang gusto ng mami mo. At isa pa, malaki-laki ring tulong ito para sa pamilya ko na nangangailangan ng pera. Matagal ko nang pinapangarap na magkaroon ng masaya at puno ng pagmamahal na relasyon. Pero ang malas ko at napunta ako sa ganitong buhay. Ang malas ko. At sa dinami-rami ng lalaki dyan, ikaw pa na walang ibang inisip kung hindi ang sarili mo lang. Hindi na napigilan ni Blinsay na magsalita, kaya't nagulat na rin ang binata at hindi rin siya nakapagsalita. Pasensya ka na, Orlando, pero inilalabas ko lamang ang mga salita na matagal ko nang kinikimkim at gustong gusto ko itong ilabas at hindi ako nagsisisi na sabihin ang mga bagay na yun sa'yo. Huling sabi ni Blinsay at tumakbo na ito patungo sa kwarto at doon na ito tuluyang umiyak. Kinaumagahan ay nagulat na lamang ang dalaga nang makita si Orlando na nagluluto sa kusina. Bakit ikaw ang nagluluto? At saka 7:30 na, late ka na sa trabaho mo. Nag-aalalang sabi ng dalaga. Day off ko ngayon. Gusto kong sulitin ang araw na ito kasama ka at mas makilala ka ng maayos, Blinsay. Gusto ko rin na humingi ng tawad sa'yo. Tama ka, naging makasarili ako at inaakala ko na ako lang ang nahihirapan without thinking na pati pala ikaw ay nasasaktan at nahihirapan din.
I'm sorry, Blinsay ah. Seryosong sabi ni Orlando, kaya't ngumiti si Blinsay at lumapit sa binata. Naiintindihan kita, Orlando, kaya't okay lang. Mukhang nawalan lang talaga ako ng kontrol kagabi, kaya't pasensya na rin ha. Matapos ang mga pangyayari, nagkaroon naman ng pagkakataon sina Blinsay at Orlando na makapag-usap ng maayos. Isang gabi, habang nagluluto si Blinsay sa kusina, ay bigla itong in-approach ni Orlando. Blinsay, pwede ba tayong mag-usap? Pagsasalita ni Orlando na nakatitig sa pagkain niluluto. Okay. Sure. Ano bang nais mong pag-usapan natin? Tanong ni Blinsay na tila hinihintay ang sasabihin ng binata. Una sa lahat, gusto ko sanang humingi ng tawad sa lahat ng mga nasabi at nagawa ko sa'yo. Hindi ko nasusuri kung gaano kalaki ang pinagdaraanan mo. Natawa naman si Blinsay sa sinabi ng binata. Kanina pa yan, Orlando ah. Sinabi ko naman sa'yo, hindi ba, na okay lang yon dahil naiintindihan ko rin ang side mo. Salamat sa pangunawa sa akin ha. Gusto ko rin sanang malaman mo na naiintindihan ko ang mga pinagdaraanan mo at hindi ko gusto na maging sanhi pa ng problema sa'yo. Magkaakbay silang pumasok sa sala at nagkaroon ng masusing pag-uusap. Habang naglalaro ang init ng kanyang niluluto, unti-unti ring nabubuksan ang kanilang mga puso sa isa't isa. Sa ibang banda, nagtagpo rin si Blinsay at si Paolo sa isang malapit na park. Nagkaroon sila ng pagkakataon na makapag-usap. Blinsay, kamusta ka na? Nakangiting bati ni Paolo. Okay lang naman ako. Salamat sa tanong mo ah. At ikaw, kamusta ka na rin? Tugon naman ng dalaga. Maayos naman. Nakakatuwa yung mga ginagawa mo para sa mga bata. Sana'y marami pang katulad mo. Ngumiti si Blinsay at tumango. Salamat. Alam mo, dahil sa mga nangyari, naisip ko na mahalaga rin pala ang makilala natin ng mabuti ang isa't isa bago tayo nagbibigay ng mga panghusga. Tama ka dyan. At speaking of which, gusto ko sanang aminin sa'yo na sinadya kong paselosan si Orlando. Alam ko kasing hindi makatarungan ang trato niya sa'yo at gusto ko siyang makilala ng mabuti. Talaga? Bakit mo naman ginawa yon? Gusto ko kasi siyang maging honest sa sarili niya at nakita ko naman na may puso siyang tao at hindi lang basta suplado. Gusto ko lang sanang magbigay ng pagkakataon na ipakita ang totoong sarili niya sa'yo. Para rin naman sa inyo yon. Maraming salamat, Paolo ah. Alam mo bang dahil sa ginawa mo, ay nagkaroon kami ng chance ni Orlando na mag-usap ng maayos at mabigyan ng bagong simula ang aming relasyon. Talaga? Masaya ako para sa inyong dalawa. Sana'y patuloy kayong maging masaya. Oo, Paolo. Maraming maraming salamat sa iyo ah. Hindi ko talaga inakala na mangyayari ito. Akala ko kasi walang pakialam sa akin si Orlando eh. Nga pala, malapit na kaming ikasal. Pwede ka bang dumalo sa kasal namin? Talaga? Malapit na kayong ikasal?
Oo, Paolo. Sana ay makapunta ka ha. Invited ka. Ngiting sabi ni Blinsay. Tumango naman si Paolo at masaya ito para sa kanyang bagong kaibigan. Hindi nagtagal ay patuloy pang naging maayos ang pagsasamahan ng dalawa. At hindi rin nagtagal ay naikasal na nga rin sila. Kitang-kita sa mga mata ni Orlando na mahal na mahal niya na ngayon si Blinsay. Noong una kasi ay nagdududa siya dito na baka pera lamang ang habol nito sa kanya. Ngunit dahil sa unti-unti niya itong nakikilala, ay unti-unti ring nahulog ang loob niya sa babae. Sa mga oras na ito, ay talaga namang mahal na mahal na niya si Blinsay. Naging bukas sa isa't isa sina Orlando at Blinsay. Natuklasan ni Blinsay na maaari rin palang magbago ang isang tao. Ang pagmamahalan ni Blinsay at Orlando ay nagkaroon ng bagong simula at ang suporta ni Paolo ay nagdulot ng pag-asa at ligaya sa kanilang mga puso. Lumipas ang ilang mga taon, nagkaroon na sila ng dalawang malulusog na anak. Kuwang-kuwa ng batang babae ang itsura ng kanyang ama, habang ang batang lalaki naman ay nakuha niya sa itsura ng kanyang ina. Ngayon ay masaya nang naninirahan sa iisang bubong ang pamilyang ito. Punong-puno ng pagmamahalan, punong-puno ng saya, at punong-puno ng pagkakaunawaan. Sa kwentong ito, ipinapakita na maaari pa palang magbago ang isang tao. Maaari pang magbago ang kanyang nararamdaman at maaari pang magkaroon ng bagong simula. Lalo pat kung bukas ang puso mo para tumanggap ng tunay na pagmamahal.